Yes, hello. Mapagpalang araw sa lahat. Muli po akong nagbabalik. Ako nga po pala si VersuBenit ang magtuturo sa inyo ng lihim na karunungan na galing sa putian. Ang karunungan na aking ibabahagi ngayon ay ang basag ng kabal ng Tres Pico Roma. Sa mga walang medalyon o walang Roma ay meron po akong ibabahagi na poder, pangsarili o kabal. Ito po ay hango o nakaukit sa libro ng Haring Bakal. Unahan ko muna banggitin ang kabal ng Tres Pico Roma. Hindi ko na po ito patagalin. Bibilisan ko po ang pagtuturo. Narito po ang orasyon. Satir, Satid, Satam, Suet, Rotas, Merotab. Usalin po ito ng 3 beses at pagkatapos iihip sa inyong medalyon ng pakros. Mga nagnanais ng kabal o proteksyon sa katawan na hindi tablan ng bala o patalim. Narito po ang orasyon. Borlas, Kondro, Umiam, Sia, Senyor, San Diorum, Santos na hindi tinatablan, Santos na walang kamatayan, Salvame. Usalin po ito ng 3 beses at iihip sa dibdib ng pakros. Bago banggitin o usalin ang orasyon na pangkabal, ay dapat unahin niyo muna ng isang Ama Namin o isang Abang Ginoong Maria at isang sumasampalataya. At kung marunong din naman kayong Anima Christi, ay pwede ito na lang ang inyong babanggitin ng 3 beses bago usalin o dasalin ang orasyon na pangkabal. Pagkaingatan po ang aking binahagi. Ito ay sobrang makapangyarihan at sobrang epektibo, subok na subok na. Huwag niyo po itong gagamitin sa kasamaan, palagi pong gamitin sa kabutihan. Sa muli, maraming salamat sa inyong panonood mga kapatid at huwag niyong kalimutan mag-like, share, comment at click niyo na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking panibagong mga uploads.
Karunungan ni VersuBenit.